Sama-sama tayong magiging saksi! Nilamon ng apoy ang mga bahay sa Barangay de la Paz sa Biñan, Laguna. Mag-alas kwatro y medya ng madaling araw kanina, itinaas ang unang alarma. Naapula ang sunog matapos ang dalawang oras at dalawampung pamilya nasunugan. Mahigit siyam na raang libong piso ang halaga ng pinsala. Wala pa impormasyon kung ano ang sanhi ng sunog. Ipatutupad na sa mga paaralan ang adjusted na oras ng klase bilang tugon sa mainit na panahon. May payo naman ang Department of Health sa publiko para maibsan ang epekto ng matinding init. Saksi si Ian Cruz.
Sa labas ng kanilang bahay sa Baseco Compound sa Maynila, nag-set up ng portable pool ang mga magulang ng mga batang ito para makapagpalamig.
Simula po kahapon sobrang init eh. Kaya po naka ano kami ng swimming pool po para sa mga bata.
Ang mga poultry farm sa Pangasinan, inabisuhang bantayan ang mga alaga nilang hayop para hindi magkasakit sa gitna ng mainit na panahon.
Lagi silang pinapainom ng tubig, binabantay yung laging yung tubig nila binabantayan para hindi sila mauhaw. Malilim naman dyan, hindi sila siksikan.
Limang lugar sa bansa ang nagtala ng mapanganib o danger level na heat index ngayong araw. Pinag-iingat lalo ang mga may sakit dahil maaaring mauwi sa pagkahilo, pagsusuka, pagsakit ng ulo at iba pa. Paalala ng Department of Health, siguruhing uminom ng maintenance medicine sa tamang oras.
Kapag tayo ay nasa stress at dahil sa init, no, parang bang ma- ma-frustrate ka, baka paypay ka ng paypay, so yung blood pressure mo maaaring tumaas ng bahagya. Kung hindi ka umiinom ng gamot, eh baka mamaya mapunta yun sa isang atake sa puso or atake sa utak, yung uh, stroke.
Mas maiging magsuot ng damit na gawa sa light materials para presko sa katawan. Iwasan din ang paglabas mula ten A M hanggang four P M kapag tirik ang araw at laging uminom ng tubig. Huwag ding biglang pupunta sa malamig o mainit na lugar.
Huwag ho tayong uh, mabilis palipat-lipat sa init saka sa lamig. So nakakasakit rin kasi ng ulo yun, nakaka-cause ng uh, stress sa katawan, uh, yung mga may hika na titrigger yung uh, asthma.
Dapat ding may hydration break na hindi bababa sa fifteen to twenty minutes. Isang paraan yan para mabantayang hindi magka-heat stroke.
Kung maaari kang maghilamos at magbasa ng ulo kasi mainit na mainit na, that's important as well.
Ang M M D A, ipinatutupad muli ang thirty-minute heat stroke break policy para sa kanilang mga enforcer at Metro Aid sa lansangan mula March three hanggang May thirty-one. May dagdag pang fifteen minutes kapag lampas sa forty degrees Celsius ang heat index. Gaya kanina, umabot sa forty degrees ang heat index sa Pasay.
Ang Bureau of Corrections bumili na ng sando para sa mga P D L at sinigurong may sapat na tubig sa mga selda. Kabilang naman sa mga hakbang ng DepEd ang pag-adjust ng schedule ng ilang klase. Sa ilang lugar, six to ten A M ang morning class, two to six P M naman sa afternoon class, at asynchronous learning ang ilang klase ng ten A M hanggang two P M. Paalala nila sa mga paaralan, iwasan ang mga aktibidad sa labas tuwing tirik ang araw. Dapat alisin ang mga harang sa daraanan ng hangin at sa bawat classroom, dapat may first aid kit na may cooling packs at thermometer. Magbibigay rin daw ang DepEd ng mga dagdag na electric fan sa mga classroom. Magtatayo rin sila ng hydration stations at mamimigay ng lalagyan ng tubig. At kasama ang mga L G U at iba pang ahensya ng gobyerno, mag-i-inspect sila sa mga paaralan. Sabi ng PAGASA, bagamat may posibilidad na umulan sa ilang lugar, hindi nangangahulugang mapapalamig nito ang temperatura.
Sad to say, kapag umulan ng saglit, uh, mas nagkakaroon tayo ng vapor sa paligid natin. So, ibig sabihin, tataas yung ating relative humidity o mas nagiging mas maalinsangan, mas tumataas yung heat index.
Sa Metro Manila, may tsansa ng localized thunderstorms bukas. Base rin sa datos ng Metro Weather, uulanin ang ilang bahagi ng Northern at Central Luzon, Palawan, Bicol Region, pati malaking bahagi ng Visayas at Mindanao. Ayon sa PAGASA, posibleng bumalik at makaapekto ulit sa bansa ang amihan at shear line simula bukas, lalo sa hilaga at silangang bahagi ng Luzon. Ang mga lugar na hindi maaabot ng amihan at shear line, mainit na panahon ang dala ng easterlies. Base rin sa forecast bukas, posibleng maramdaman ulit ang danger level na heat index sa San Jose Occidental, Mindoro. Para sa G M A Integrated News, ako si Ian Cruz, ang inyong saksi.
Grounded o hindi muna pinalilipad ang mga F A fifty fighter jet ng Philippine Air Force matapos bumagsak sa Bukidnon ang isa sa mga ito. Dalawang piloto ang patay. Saksi si Chino Gaston.
Kasamang ilang sibilyan na volunteer mula sa mga bayan ng Pangantucan at Lantapan, ginalugad ng Philippine Air Force ang Mount Kalatungan sa Bukidnon para hanapin ang F A fifty fighter jet na naiulat na nawawala Martes ng madaling araw. Natagpuan nila ang fighter jet pero wasak na wasak na ito. Habang ilang metro mula rito, nakitang wala ng buhay ang dalawang pilotong sakay nito.
Yes ma'am, may visual confirmation, pero yun na, wala na pong buhay yun. Pero nakita sila, doon lang sila sa aircraft, kung saan na, kung asa na, ano, na-crash.
Hindi muna pinangalanan ng Air Force ang mga nasawing piloto, pero anila may karanasan at qualified ang mga biktima.
Unfortunately po, may indication na hindi po nakapag-bail out ang mga pilots. May iba-ibang versions pa ngayon. Yung iba sabi nakaupo, yung iba sinabi uh, thrown out of the aircraft yung ano.
Sa inisyal na investigasyon, tumama sa puno ang eroplanong may tail number zero zero two na bumagsak ito.
Galing sa Mactan Air Base sa Cebu ang F A fifty kasamang iba pang fighter jet. Magsasagawa sana sila ng night tactical operation bilang suporta sa fourth Infantry Division sa laban sa New People's Army sa bayan ng Cabanglasan nang nawalan ng komunikasyon ang naturang aircraft.
They provide uh, ano, uh, air support to our ground troops. They deliver the necessary firepower from the air.
To soften the ground and to preserve our forces and uh, avoid casualties. So we, our troops from the ground requested the air support and the artillery fire support.
Patuloy pa rin ang retrieval operation para makuha ang labi ng dalawang piloto. Bukod sa anti-terrorist operations, ginagamit din ng F A fifty fighter jets sa joint patrol sa West Philippine Sea. Naipadala na rin ang mga ito sa pitch black exercises sa Darwin, Australia. Labindalawa lahat ng F A fifty fighter jet ng bansa na binili sa South Korea mula twenty fifteen hanggang twenty seventeen. Pero habang iniimbestigahan ang sanhi ng pagbagsak ng F A fifty sa Bukidnon, grounded o hindi muna pinalilipad ang iba pang fighter jet.
The sooner we can get uh, the fleet out of the ano, grounded uh, status, the better. We really need our F A fifties to be there in case uh, meron tayong mga kailangan harapin na challenges dyan sa ating uh, binabantayang mga uh, ano, territorial waters and exclusive economic zone areas.
Hindi pa masabi ng Air Force kung apektado ng crash ang planong magdagdag pa ng labindalawang F A fifty para makumpleto ang isang jet fighter squadron. Para sa G M A Integrated News, ako si Chino Gaston, ang inyong saksi.
Hamon para sa maraming person with disability o P W D ang pagsakay sa EDSA Busway. Kaya isinusulong ng isang grupo na maisama sila sa mga kokonsultahin sa pag-aayos sa EDSA. Saksi, si Oscar Oida.
Tuwing bibiyahe gamit ang EDSA Busway Station sa Kamuning, hirap ang sesenta y uno anyos sa P W D na si Mang Romel. Makitid kasi ang mga bangketa at ang mga rampa, anya'y tila mema lang.
Kasi mat- matatarik, masikip, ay, uh, mga ganon. Parang ginawa lang para sundin lang yung ating B P three four four.
Kasamang ilang kapwa P W D at ilang grupo, binagtas si Mang Romel ang sidewalk sa lugar patungo sa busway para umano ipakita ang pinagdadaanan ng mga gaya nilang may kapansanan.
Dapat ito makita ng ating uh, mga nagpaplano ng ating mga katulad niyan, yung rampa, yung mga lalo sa pag-akyat papunta sa busway o sa doon sa carousel natin. Dapat unahin yung uh, safety.
Hirap silang umakyat sa footbridge na walang elevator.
Hindi pwedeng diretsong ganyan, dapat pa isa-isang
Buti nga kamo siya, nakapanik pa. Si Mang Romel sumubok pero hindi kinaya. Madalas, umaasa siya sa malasakit ng kapwa.
Pag nakitang hindi, hindi ako makaakyat, tinutulungan ako, bubuhatin. Pero nakakatakot, dapat nakakaalam. Alam niya i-handle ang isang uh, uh, wheelchair user.
Sana yung mga ganitong uh, overpass, meron pong elevator o kaya pag doon sa bandang taas na doon, meron pong walkathon para po hindi po kami mahirapan na P W D.
Hiling ng bago nilang grupong Partnership for Inclusion, Accessibility and Safety in EDSA o PIASE.
Dahil uh, i-rehab ang uh, EDSA, ay uh, makasama po sana kami sa kukonsultahin.
Nang hingan namin ng pahayag, wala pang transportation official na available na humarap sa amin. Pero nitong mga nakaraang araw ay napuna na rin ni Transportation Secretary Vince Dizon ang mga hindi gumaganang elevator sa busway. Sabi niya, pag-aaralan ang pagsasapribado ng carousel para maayos ang operasyon nito. Para sa G M A Integrated News, ako si Oscar Oida, ang inyong saksi!
Dumaos-dos pababa ang isang shuttle bus matapos umanong mawala ng preno sa Morong, Bataan. Sugatan ang sakay nitong apat na empleyado. Ating saksihan.
Nakunang dumadaos-dos paatras ang bus na ito sa bahagi ng Subic Bay Freeport sa Morong Bataan. Ang driver ng sasakyan, kung nasaan ang dashcam, panay ang pagbusina para abisuhan ng iba pang motorista hanggang sa tumama sa mga puno at tuluyang nahulog sa bangin ng bus. Tinamaan din ito ang isang tubo kaya sumirit ang tubig. Ayon sa pulisya, sugatan ang apat na sakay ng bus na agad dinala sa ospital. Hindi naman nasaktan ng driver. Base sa investigasyon, papasok na sana sa trabaho ang mga sakay ng empleyado ng shuttle service nang bigla umanong mawalan ng kontrol ang driver.
Yung bus po nila is na-stuck po yung accelerator pad at hindi na po na-control ng driver, kaya po nag, uh, tuloy-tuloy po ito pababa, hindi na po siya nakapag-preno.
Sa Makilala, Cotabato, nakuhanan din ng isang motorista ang sinusundan niyang wing van na bumibiyahe na tila nawawalan umano ng preno. Kwento niya, napansin niya ito dahil sa gilid dumadaan ang truck at minsay gumegewang. Nakabukas din daw ang hazard light nito. Maya-maya pa, ilang lalaki ang makikitang tumakbo papalapit sa truck para maglagay ng kalso o anumang bagay na maaaring makapagpabagal sa truck.
hanggang sa tuluyan itong napahinto sa gilid ng kalsada. Walang nasaktan sa insidente. Pahirapan ang pag-alis sa driver mula sa pagkakaipit sa manibela ng kanyang multicab matapos bumangga sa isang puno sa Valencia, Negros Oriental. Dead on arrival sa Valencia Rural Health Unit ang driver.
Pag-abot namin doon, unresponsive na yung driver at saka totally naipit talaga siya doon sa harapan bahagi ng sasakyan niya, sir.
Sugatan naman ang kanyang pahinante. Base sa salaysay ng pahinante, nawala ng preno ang multicab kaya sinabihan siya ng driver na tumalon. Naniniwala siyang sinadyang ibangga ng driver ang multicab sa puno para hindi mahulog sa bangin. Ayon sa pulisya, overloaded ang multicab na puno ng saging, gulay at kahon-kahon na bote ng beer. Hindi naman nagbigay ng pahayag ang mga kaanak ng driver. Sa datos na nakalap ng G M A Integrated News Research mula sa P N P Highway Patrol Group, mahigit dalawampu't limang libong aksidente ang naitala sa mga probinsya mula Enero hanggang Setyembre noong nakaraang taon. Hindi pa kasama rito ang mga datos sa Metro Manila mula sa M M D A maging sa mga local police unit. Para sa mga magbibiyahe out of town ngayong tag-init, paalala ng Department of Health, mabuting suriing maigi ang sasakyan bago maglakbay, magdala ng repair kit, at huwag kailanman magtangkang magmaneho kapag nakainom. Para sa G M A Integrated News, Raffy Tima ang inyong saksi.
Nasagip ng mga napadaang sundalo ang isang batang babae mula sa pagkalunod sa Bulacan. Ang aktwal na pagsalba sa pagsaksi ni Mark Salazar.
Mabilis na umaksyon ang dalawang sundalo nang madaanan ng isang batang babae na nasa puntong nalulunod na sa Madlum River ng San Miguel, Bulacan itong linggo.
Hindi po marunong maglangoy. Yung pong pinapaliguan nila hanggang dito lang. Eh nakarating daw po dun sa malalim.
Nasa tamang lugar man, oras ang hinabol ng dalawa lalo't masama na ang lagay ng bata.
No signs of breathing, wala na po siyang pulse, tapos unconscious po siya kasi nakita ko po na itim na po talaga yung kanyang labi po.
Unconscious na siya. Labi. Labi, oo.
Tapos nam- namuti na po yung mata, kaya di na po ako nagdalawang isip na isagawa po yung C P R kasi uh, para ma-recover lang po siya.
Mhm.
Pero hindi sumuko si Private First Class J P Navales at Corporal Jestoni Dalman. Inabot pa nila ng sampung minuto ang C P R ni Navales bago nakitaan ng pag-asa ang bata.
Bali nung nakita ko po na pumitik na po yung kamay, sabi ko may pag-asa pa po ito.
Oh. Ayun. Oo naman.
Kaya tinuloy-tuloy ko na po. Bago po kami umalis sa lugar is uh, yung bata po is ano na po siya, uh, pina, uh, conscious na at pina-recover lang po siya.
Conscious na. Dinala sa ospital.
Dinala muna sa military infirmary ng Camp Tecson ang bata bago inilipat sa District Hospital sa Cabanatuan, Nueva Ecija.
Ang sabi po, maayos na raw. Inano pa nga, in-x-ray pa raw. Namutla raw yung baga. Kaya lang, hindi pa maalis yung tubo niya sa tiyan. At saka sa bibig. Meron pa raw sa ilong eh.
Eh para raw maalis yung ano, maalis daw yung tubig.
Kung hindi na isalba ng C P R ang bata, dagdag siya sa sinasabing siyam na Pilipino ang nalulunod kada araw. Ayon sa G M A News Research, noong twenty twenty to twenty twenty-four, umabot sa halos labinlimang libo ang namatay sa lunod sa bansa. Ang madalas na dahilan, kawalan ng adult supervision o bantay na nakatatanda.
Huwag pabayaan maligo, sir, ng mag-isa, sir. Dapat look out talaga, sir.
Oo nga, dapat may kasama.
Samahan talaga, sir.
Sinasabi ko nga sa kanila, eh, pagka kayo kako eh, inayang maliligo, huwag kayong sasama at hindi namin alam. Eh puro apo ko po yung nandito, hindi alam yung mga magulang nila. Opo.
Kung may nalunod, mahalagang may marunong ng C P R. Idinemo ni Navales kung paano ito gawin. Mahalagang alam mo ang spot sa dibdib na bobombahin.
Sa may gitna po ng, uh, bali po, ito po yung imaginary nipple line po sa center niya po dito.
Okay.
Okay.
Then, dapat nakalock po yung kamay.
One.
Bali, thirty po na, yes po, thirty po na compression.
Thirty. Mm-hmm.
Then, dalawang buga.
Dalawang buga.
Yes mm. po, four, five cycle po.
Sa mga komunidad naman, ang tagubili ng Department of Health, lagyan ng barrier ang mga tubigang pwedeng makalunod. Ituro ang basic swimming at water safety sa mga eskwelahan at palawakin ang pagtuturo ng C P R. Para sa G M A Integrated News, ako si Mark Salazar, ang inyong saksi.
Pinag-aaralan ng COMELEC ang hiling ng D S W D na huwag isama sa election ban ang pamamahagi ng twelve point six billion pesos na ayuda sa ilalim ng AKAP o Ayuda para sa Kapos ang Kita Program. At kay COMELEC Chairperson George Garcia, dagdag yan sa ayudang nauna nang binigyan ng exemption na nagkakahalaga ng mahigit walong daang milyong piso. Kahapon, ipinasa ng D S W D sa COMELEC ang mga panuntunan sa pamamahagi ng AKAP. Sa ilalim nito, bawal sumama sa pamamahagi ng AKAP ang mga politiko at bawal ding i-display ang mga poster, banner o anumang gamit na may kinalaman sa politiko. At sa COMELEC, iniiwasan nilang maabuso ang pondo ng gobyerno at magamit sa pangangampanya. Nanindigan si Senate President Chiz Escudero na hindi sisimula ng impeachment trial ni Vice President Sara Duterte habang nakabreak ang sesyon ng Kongreso. Sa gitna po yan ng inilunsad na People's Impeachment Movement ng ilang grupo na layong makakalap ng isang milyong pirma para pasimulan agad ang paglilitis. Sabi ni Escudero, walang dami ng pirma ang makakakumbinsi sa kanya na i-convene ang impeachment court habang naka-recess ang Kongreso. Hindi rin anya maaring baluktutin ang batas. Hindi anya dapat sumunod sa dikta ng sino man dahil lang sa kanilang sariling kagustuhan, pagkiling at pagmamadali sa proseso ng impeachment. Sa Hulyo pa, balak simula ng paglilitis sa Vice-Presidente base sa inilabas na impeachment calendar ng Senado.
Simula na ng apat na araw na Lenten season sa paggunita ng Ash Wednesday ngayong araw. Nagpaalala ang Simbahang Katolika kung paano mas magiging makabuluhan ang panahon ng Kwaresma. Saksi si Jamie Santos.
Hudyat ng Kwaresma ang Ash Wednesday. Sa araw na ito, tinatanggap ng mga mananampalataya ang abo sa kanilang noo na nagmula sa sinunog na palaspas bilang simbolo ng pagpapakumbaba, pagsisisi at pag-alala na tayo ay mula sa alabok at sa alabok din babalik. Tradisyon tuwing Lenten season ang pag-aayuno o fasting at pangingilin o abstinence. Ang pag-aayuno ay ang pagkain lamang ng isang full meal, mapaalmusal, tanghalian o hapunan, at pagkain ng dalawang maliliit na meal. Ginagawa ito tuwing Ash Wednesday at Biyernes Santo. Ang mga nasa edad eighteen to fifty-nine kinakailangan mag-ayuno. Ang pangingilin o abstinence naman ay hindi pagkain ng karne. Isinasagawa ito tuwing Ash Wednesday, Biyernes Santo at lahat ng Biyernes sa panahon ng Kwaresma. Ang mga nasa edad fourteen pataas ay dapat nangingilin. Pero ang may mga malubhang karamdaman, ang mga senior citizen at nagdadalang tao ay maaring hindi isagawa ito.
Na kaya tayo nag-aayuno para ipaunawa sa ating mga sarili na maliban pa doon sa mga pagkain na mahalaga sa ating buhay, kailangan natin itong panandaliang bawasan, talikuran, para mabigyang diin at pansin yung relasyon natin sa ating Panginoon, yung spiritual na nourishment natin.
Para mas maging makabuluhan ang mga natipid sa pag-aayuno, maaari itong i-donate sa mga nangangailangan.
Kailangan lagi nakaugnay ano yung pananagutan din natin sa ating kapwa. At yun yung ating pagsusumikap na makatulong sa mga dukha, makapagbigay ng uh, kaginhawahan, lalo't higit doon sa mga mas nangangailangan.
Ilang mananampalatayang Katoliko ang nakausap namin kanina sa Baclaran Church.
Parang sacrifice nyo po dahil si Lord po nag-sacrifice para sa atin. Bilang pakikiisa sa kanyang sakripisyong ginawa sa atin.
Para po pagpapatawad uh, sa mga taong nagawa natin ng kasalanan o yung mga taong may kasalanan.
Para sa G M A Integrated News, ako si Jamie Santos, ang inyong saksi.
Tiniyak ng Bureau of Immigration na ibibigay ang mga impormasyong hinihingi ng Senado sa loob ng fifteen-day ultimatum ni Senadora Risa Hontiveros. Kaugnay yan ng mga puna sa B I kahapon sa pagdinig ng Senate Subcommittee on Justice dahil sa hindi pa rin kumpletong report tungkol sa pagtakas ni Alice Guo, ang tila pabayang deportation sa ilang naarestong Chino sa bansa, at hindi malinaw na kinaroroonan ni dating presidential spokesperson Harry Roque.
Si Commissioner Viado nangako po na bibigyan ng impormasyon ng Senado immediately within the time na hinihingi. Tayo naman po ay transparent and we're making sure po that lahat po nitong mga concerns na ito ay naa-address appropriately.
Inflation rate nitong Pebrero bahagyang bumaba. Batay sa tala ng Philippine Statistics Authority, bumagal ang pagmahal ng bilihin at serbisyo sa two point one percent kumpara noong Enero na two point nine percent. Nakaapekto rito ang pagbaba ng presyo ng gasolina, diesel, kuryente, gayon din ang mas mabilis na pagmura ng presyo ng bigas. Sa kabila niyan, nananatiling mataas naman ang presyo ng ilang gulay at karneng baboy. Bukas, nakatakdang makipagpulong ang Department of Agriculture sa mga pork traders at retailers para sa posibleng pagpapatupad ng maximum S R P sa karne ng baboy. A F P Western Command nakapaghatid ng supply sa B R P Sierra Madre nang walang paghaharang mula sa China. Sa video ng A F P, kitang dumadaong ang supply ship na M V Lapu-Lapu sa Ayungin Shoal habang nakabantay naman sa gilid nito ang isang maliit na fast craft. Namataan din ng ilang Chinese vessel sa gitna ng misyon pero hindi sila lumapit o nakialam. Dahil dito matagumpay na nakapaghatid ng supplies at nakapagpalit ng sundalo sa B R P Sierra Madre. Ayon sa A F P, ito na ang pang-anim na rotation and reprovisioning mission mula noong Hulyo na hindi hinarang o ginipit ng China. Ayon sa China Coast Guard, pinayagan umano ng China na makapaghatid ang civilian ship ng Pilipinas ng supply sa B R P Sierra Madre. Sinupervise umano nila ang proseso ng resupply mission. Paglilinaw naman ng A F P, hindi kailangan humingi ng permiso ng Pilipinas sa China para magsagawa ng RORE mission. Para sa G M A Integrated News, Bernadette Reyes ang inyong saksi.
Animnapu't walong araw bago ang eleksyon twenty twenty-five, muling nag-ikot ang mga kandidato sa pagkasenador para ilatag ang kanilang mga plano para sa iba't ibang sektor. Ating saksihan.
Nakipagdialogo si Leody de Guzman sa mga residente ng Josefina, Zamboanga del Sur. Kasama niya si Luke Espiritu na tinalakay ang pagprotekta sa kalikasan laban sa pagmimina. Diniin ni Senador Bong Go sa mga opisyal na protektahan ang taong bayan. Kahalagahan ng papel ng barangay officials ang binigyang pansin ni Imee Marcos. Habang suporta at proteksyon naman sa kanila ang sinulong ni Manny Pacquiao. Paglilingkod na may integridad ang diniin ni Ariel Querubin sa pagbisita sa Maynila. Pagtulong sa mga magsasaka at mangingisda ang pinangako ni Tito Sotto sa Capiz. Nagpaalala si Senador Francis Tolentino na huwag maniwala sa fake news.
Benepisyo para sa barangay workers ang isinulong ni Camille Villar sa Cebu City. Habang pag-alis naman sa V A T sa kuryente ang tinalakay ni Benhur Abalos. Suporta sa vendors at maliliit na negosyo ang pinangako ni Bam Aquino sa Pangasinan. Pagprotekta sa maliliit na mangingisda ang sinulong ni Ronnel Arambulo sa Iloilo. Dagdag pondo sa mga paaralan ang binahagi ni France Castro sa pag-iikot sa Aklan. Pagsuporta sa women empowerment ang inihayag ni Senadora Pia Cayetano sa Cavite. Patuloy naming sinusundan ang kampanya ng mga tumatakbong senador sa eleksyon twenty twenty-five. Para sa G M A Integrated News, Salima Refran, ang inyong saksi.
Tuluyang nahulog sa bangin ang itim na sasakyang tinangay ng baha sa Spain. Nanganib ding mahulog ang isa pang sasakyan kasama ang driver nito. Isang lalaki na ngas lumapit at tinulungang makalabas ang babaeng driver. Ang kwento ng lalaki, masaya siyang hindi nauwi sa disgrasya ang sinapit ng babae. Bunsod ng rainstorm ang matinding pagbaha sa Spain. Daan-daang residente ang inilikas matapos umapaw ang ilang ilog sa Indonesia dahil sa tuloy-tuloy na pag-ulan. Ayon sa National Disaster Mitigation Agency, mahigit isang libong residente ang apektado sa isang lugar pa lamang. Namahagi na ng pagkain, kumot at tarpaulin ang mga otoridad. Nagbabala ang weather agency sa Indonesia na magpapatuloy ang malakas na ulan hanggang March eleven. Marami pa raw dapat abangan sa mga nalalabing linggo ng My Ilonggo Girl. Nagkaroon po ng pagdiriwang sa huling araw sa set na selebrasyon din sa tagumpay ng serye. Lubos ang pasasalamat ni na Jillian Ward at Michael Sager sa patuloy na suporta ng fans. Kabilang daw sa mga dapat abangan ang transformation ni Tata at isang eksena kung saan naiyak pati ang mga bida.
Totoo, umiiyak talaga siya ng totoo kasi parang good, goodbye yung eksena, tapos parang ano siya, parang malapit siya sa real life scenario namin.
Yeah. Nung uh, we did the scene, I was looking into Jill's eyes and naramdaman ko talaga na i-cherish ko na itong moments ito kasi I don't want to take it for granted, kumbaga.
Ang mga Pilipino sadyang mahilig sa pagkain. Kaya naman ang isang visual artist may kakaibang food trip na hindi man laman tiyan, eh siguradong mabubusog naman ang mga mata sa kakyutan. Meron pong mini hamburger, may cute na hotdog sandwich at meron ding mga, aba, meron pang micro monay.
Hmm. Pwedeng matakam pero bawal yan tikman dahil po yung mga obra gawa sa polymer clay ng artist na si Alicia. Pandemya nang na-curious siya sa paggawa ng clay art na sinubukan niyang gawing miniature food art. Isa hanggang dalawang oras daw bago matapos ang mga bite-size niyang artwork. Ang cute niyang hobby, pinag-aaralan niya online hanggang sa pinagkakitaan at itinuturo na ngayon sa ibang nais malibang o malibang at gumawa ng obra. Mga kapuso, salamat sa inyong pagsaksi. Ako si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Filipino. Hanggang bukas, sama-sama po tayong magiging saksi! Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.